Yung mga kabuksing, mga solid na sports fans. Welcome back sa Double K TV, ang tambayan ng mga tunay na adik sa laban, kwento, at drama ng mundo ng boxing. Kung gusto mo ng real talk, solid breakdowns, at balitang walang paligoy-ligoy, dito ka na. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe or follow, click that button now, dahil sa Double K TV, hindi ka maiiwan sa laban. Mainit-init pa mga kabuksing. Opisyal nang inanunsyo ng WBC na ang inaabangang eliminator fight sa pagitan ni Mark Magnifico Magsayo ng Pilipinas at Eduardo Rocky Hernandez ng Mexico ay tuloy na. Pero may twist, kung hindi magkasundo ang dalawang kampo pagdating sa terms ng laban, magkakaroon ng purse bid sa April 8. Ibig sabihin, kung sinong promoter ang maglalabas ng pinakamataas na bid, siya ang mag-oorganisa ng laban. Ang panalo sa labang to ay magiging mandatory challenger para sa WBC Super Featherweight World Title. Malaking pagkakataon ito para kay Magsayo na muling makabalik sa title contention. Pero hindi magiging madali, dahil ang kalaban niya ay si Hernandez. Isang Mexican warrior na kilala sa matitinding knockouts at agresibong estilo. Mark Magsayo vs Eduardo Hernandez. Pilipinas laban sa Mexico. Karapat-dapat para sa world title shot. Kaya ang tanong ngayon, mga kabuksing, sino ang sa tingin nyo ang mananalo? Si Magsayo ba na gustong bumawi? O si Hernandez na uhaw sa world title opportunity? I-comment na ang hula mo, at huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe ang Double K TV. Dahil dito, hindi ka maiiwan sa laban.